Nga mubo kung maglingkod, mubo gyapon og magbarog, walay lain ang Pobreng Byahidor. Shout out sa inyo. Good morning once again. Sus, ang nawong sa Pobreng Byahidor, oh, bunoga eh. Nahimong messenger. Process tawon sa dok- sa paper sa ato ang unit. Eh, di gyud lalim mga kapobre kung kinsa tong nakatry anang truck nimong ginadala man. Expire na day ang papers pero ang papel ay ang plate number niya kay wala pa. Murag maglibog ka ba? Pero at least na-solve siya nga kailangan day taw bayaran day og under collection ang pila ka bulan sa expiration sa imuhang papel sa imong imong O R ang C ang C R kay brand new man day siya nga truck. Pero ani brand new man kani mga kapobre, ten wheeler akong unit. Uh, na-expire siya for three years. Uh, December pa last year, last last month, mm, na-expire siya for three years ang papel, pero ang rehistro niya expire, pero ang plate number niya wala pa. Kay mag nag-ending man siya four, di ba, April. Kaya ang tawag ana diay mga kapobre, under collection. Karon pa ko naka-encounter ngani nga process process ba kay murag nahulog naman ako nahimong messenger ani, layason pero gogo lang. Ha, pastang paita gid ay. Pero kaya ra ni. Hanggat may lakas pa tayong laging lumalakas at lumalaban. Kaya shout out. Tuloy-tuloy lang tayo mga kapobre. Basta sa trabaho, sipag at tiyaga, kaya natin yan. Huwag tayong susuko. Ana ra mga gina mga kapobre. Kay kung maging maging mahina ka, wala gyapon ka. O mangita gyapon kag way para masulbad ang problema. Ay kung hayaan lang na nimo, to, para nako sira kog biyahe lagyo. Di maiwasan madakpan na sa kadalanan mga kapobre ang problema og sus madakpan pa jud ta, palayo lang. Okay rang madakpan kay maariglo man, pero og sus kung i kasi tawagan na mga kapobre anang i-hold mo kay expire ka. Man, dako pa kay violation, damay pa ko. <laughs> Kaya sige lang, laban lang ta mga kapobre, no. Ug ang sa may mali ato lang i-correct, kung unsay kulang ato lang dungagan para masing maging sakto og tama ang tanan.
Mao ni for the first time nga ako naka-encounter kog mga ingani nga proseso, mga kapobre, kay sa usa ka driver igo ra man gyud ta mo drive, pero sa ingani nga sitwasyon kailangan pod nato day matuto unsay angay buhaton if either day someday makasakyanan day ta, di ba? Wa ta kabalo, maabot ang panahon, maluoy ang Ginoo di ay oh makasakyanan ta. O di ba kung magka-trouble tag mga ingato or other other company, maka-encounter tag mga ingana na natay mga idea. Kaya shout out to all of you. This is Pobreng Byahidor. Tuloy-tuloy lang tayo. Ni minsan susuko, malakas tayo. Kaya go, go, go. Bye bye. You go.